Oh, dapat daw ay magkaroon ng United Stand ang Senado kasi malulusaw na. Wala silang kamalay-malay. Oh, nagbakasyon lang sila. Putya, gusto na pala silang lusawin ni Martin. Walang hiya naman si Romualdez talaga naman. Oh, sige, kala. Kasi kayo patulog-tulog kayo dyan sa Senado kung ano-anong kung ano-anong iniimbestigahan nyo eh. Iniimbestigahan nyo nakaraan si Degamo. Ang dami ini kung sino-sino mga iniimbestigahan nyo dyan. Oh, itong mga ganito, muntik-muntikan na kayo malusaw. O, play.
Dapat daw magkaroon ng united stand o nagkakaisang posisyon ng Senado tungkol sa charter change ayon kay Senador Francis Tolentino. Umaasa siyang mas maupuan ng Senado ang usaping ito sa pagbubukas ng kanilang sesyon sa January twenty-two. Itong Miyerkules nag-meeting daw siya at labinlima pang senador at tumagal ng apat na oras ang pagtalakay nila sa anyay pressing
Pucha, no, tinaon talaga yun kasi ni ano eh. Tinaon ni Tambaloslos yun na naka-recess ang ano eh. Manta mo sa January twenty something pa sila babalik. Sa sobrang gulat nila, pucha yan, bigla silang napabalik ng maaga.
urgent concerns. Napag-usapan daw nila ang tungkol sa umano'y pangangalap ng lagda para sa charter change kapalit ng ayuda. Sabi naman ni Senate Majority Leader Joel Villanueva, united o nagkakaisang Senado tungkol sa Chacha, pero hindi niya tinukoy kung pabor o tutol sila rito.
At tulad dyan, pag wala na Senado, baka makasuhan na talaga to. May kaso to, di ba, sa TESDA? Hindi ba may kaso to sa TESDA?
Baka
Oh, nako, Diyos ko. Muntik-muntikan na silang mawalan ng trabaho, kaya medyo kahit magugulo pa yung, yung kanilang mga Amerikana at saka yung mga barong nila, kahit lukot-lukot pa, kahit hindi pa napaplansya, nasuot nila bigla. Yung pala, meron na silang bagong ginagawa. Ngayon ito, so humingi ng tulong, nagsumbong kasi hindi rin nila mabanatan si Romualdez kasi nga medyo magkakaroon ng constitutional uh, crisis, con-crisis. Uh, magkakaroon daw ng constitutional crisis kasi mag-aaway ang Senado at saka ang Kongreso eh. So ang ginawa nila, hindi nila mabanatan si Tamba. O, pumunta muna sila dun sa kanilang sinuporta na nasa Malacanang. Sabi, B B M, ito pinsan mo, parang naman tangi ito. Oh. Oo, eh, natutulog pa kami kung ano-anong ginagawa. Pokpok ng pokpok eh. Oo, pokpok ng pokpok. Sinabi na natutulog pa eh. Pucha, paglabas nila may basketballan na si Tambaloslos.
Pero nagsumbong sila kay B B M. Sabi, ano ba to? Siyempre, sabi naman nung isa, ha? Alin yun? <laughs> Ano yun? Ano yun? Sinasabi nyo? Ah, galing ko lang ng Brunei. Anong pinagtatalunan nyo dyan? Ha? Kakaya kumain kami doon ng ano, ginisang, ginisang, ano, Hermes at saka, at saka pinapaitang, ano, Louis Vuitton. Walang iya, ano ba pinag-aawayan nyo dyan? Nanalo na tayo, di ba? Yun lang naman ang plano natin, manalo lang. Ano nagkakagulo kayo? Kasi ano kasi, yung pisa mo, kung ano nung ginagawa ro, gusto mong lusawin yung Senado. <laughs> Sabi, ha? Gusto lusawin? Bakit? O sige, ano gusto mong gawin ko? Sabi ni B B, eh, sabi ni, ano, nito ni, ano, ni Senate President Migs. Oh, naka-boxer shorts pa si B B M, lumabas. Ano, ano yun? Katok ka ng katok. Ano, kakagaling ko lang sa biyahe. Ano tatanong mo? Kasi nga yung pisa mo. Hindi na kami sinasali sa laro eh. Ayun nga, so nagalit ngayon si B B M. Sabi ko, sige, sige, sige. Sabihin mo sa kanya, kasi kumukusop-kusop pang ganun. Sabihin mo, sinabi ko, ah, kayo ang gagawa ng basketballan. Hindi siya, mababa masyado yung ring na ginagawa niya, taasan nyo. O kaya yan, pakinggan natin tong balita na yan.
Ang nag-atas sa Senado na pangunahan ang pagre-review sa economic provisions ng konstitusyon dahil mapanghati umano ang pangangalap ng pirma para sa Chacha.
Ayon yan kay Senate President Migz Zubiri na nagpanukalang baguhin lang ang tatlong probisyon sa halip
Sabi naman nito ni Ram, nabudol nga kami.
na palitan ang buong nineteen eighty-seven Constitution.
Sa kanyang panukala, papayagan ang mga dayuhang may-ari ng mga educational institution at public services, pero hindi ng lupa at media dahil tutol umano dyan ang Pangulo. Nakatutok si Jonathan Andal.
Ito po yung para
Napanood daw ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga ulat ng umano'y bilihan ng pirma para isulong ang Chacha o Charter Change sa pamamagitan ng P I o People's Initiative ayon kay Senate President Migz Zubiri. Ang isinusulong na pagbabago magkasama sa halip na magkahiwalay ang botohan ng Senado at Kamara sa anumang mga constitutional amendments na gagawin sa ilalim ng isang
Alam nyo, marami siguro sa inyo nagtatanong, ha, ito real talk tayo, ha. Baka marami sa inyo nagtatanong, bakit hindi nagsasalita si B B M tungkol dito? Bakit hindi nagsasalita si B B M tungkol sa ginagawa ng pinsan niya sa Congress? Well, again, because uh, parang si B B M kasi ayaw niya, Lumabas na diktador siya. So syempre, kahit na super majority na sa kanila, ayaw niya naman diktahan yung pinsan niya. Ayaw rin niyang pangunahan yung Senado. So kung may galaw ang Kongreso, oh, it's up to the Senate para pulisin yun. Oh, so ngayon si B B M, sa totoo lang, wala talaga kasi tingnan mo ha, kung ito ay galaw ng Congress and uh, co-equal body sila, ibig sabihin mayroon silang equal na kapangyarihan with the executive o presidente, eh ano yan, kumbaga it's hindi ko dapat uh, anuhin yan, hindi ko dapat opinyonan yan dahil unang-una sa lahat, andyan dyan naman kayo mga senador para pulisin sila, yung ibang mga congressman andyan dyan naman. Bahala na kayo dyan, ganon. O, ganon siya, ganon siya.
Constituent Assembly. Pabor ito sa Kamara pero inaalmahan ng Senado dahil madedehado umano sila. Dahil nababahala raw na magdulot ito ng pagkakawatak-watak, ipinatawag ng Pangulo nitong Huwebes sa Palasyo ang liderato ng Kamara at Senado.
At sabi, oh, nagkakagulo na,
<laughs> Oh, oh, oh. Nagkakagulo na. Ay, ng mga mambabatas natin, parang mga parang mga buyoyong ang hayop ng mga ito.
bakit nagkakaganyan? Uh, uh, may bayaran. And he said, sabi niya sa akin at kay Speaker, sabi niya, why doesn't the Senate take the lead in the discussions of the economic provisions
Yun naman pala eh. Hindi lang siya nag-discuss sa inyo kasi kakausapin naman pala niya yung dalawa. Ayo talaga oh, napanood naman, posible naman di mapanood ni Bibi, napanood nga natin siya pa.
version which the House can adopt? So that was the position of the President. Para hindi na tayo maglalagay pa kung ano-ano pang mga uh, uh, amendments na sa tingin natin ay magagalit ang taong bayan.
Dahil dito pumayag ang liderato ng Senado sa Chacha o Charter Change. Kanina naghain si Zubiri ng Resolution of Both Houses number six o R H B six na nagpapanukala ng pag-amyenda sa
Oh, bakit hindi mo ano? Migz Zubiri, bakit hindi mo komprontahin si ano? Ba't hindi mo kayang komprontahin si Tambaloslos? Ganun kakahina? Wala ka pala eh.
konstitusyon. Iniiwasan nito ang banggaan ng Senado at ng Kamara.
The proposal
Iniiwasan nyo yung banggaan sa kamara. Alam mo ba yung sinabi ni uh, Speaker Romualdez nung nakaraan sa inyo? Na napakadami nilang ipinasang batas na nakabinbin sa inyo. Oh.